Magandang araw mga bata sa ikalawang baitang. Narito tayo sa ikatlong markahan Filipino 2 Week 3 at ang ating pag-aaralan ay pag-uugnay ng sanhi at bunga. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang makapag-uugnay ng sanhi at bunga ng mga pangyayari sa binasang talata at teksto. Mahalagang mahinuha ang binabasa at maintindihan ang kwento. Nararapat na matutunan at malaman ang sanhi at bunga na siyang kinalalabasan ng kwento. Sinasabi kung may sanhi ay mayroon ding bunga. Pero ano ang sanhi at bunga? Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang kilos, kalagayan o pangyayari. Samantalang, ang bunga ang kinauwian o kinalabasan ng gawain o pangyayari. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Ang sanhi ay madalas mag-ensayo ng sayaw si Kyla. Kaya naman ang bunga, lagi na lamang siya ang isinasali ng kanyang guro sa paligsahan. Sunod, ang sanhi ay hating gabi na kung matulog si Emma. At ang bunga nito, kaya tanghali na siyang nagigising o magising. Ito ang isa pang halimbawa ng sanhi. Araw-araw ay pinauusukan ni Mang Kanor ang puno ng kanilang mangga. At namumulaklak ng marami ang puno ng mangga. Yan naman ang bunga ng kanyang ginawa. Ngayon ay mayroon akong babasahin kwento at ito ay makikita ninyo sa page 17 ng inyong module. Ang pamagat ng ating kwento ay Si Juan na laging nakikipag-away. Ito ay isinulat ni Denmark Soco. Makinig ng mabuti upang masagot ang mga katanungan pagkatapos ng kwento. Si Juan ay nasa ikalawang baitang. Siya ay pasaway at palaaway na bata. Mahilig siyang magpaiyak sa mga kaklase niyang babae. Lagi rin siyang nakikipag-away. Siya ay kinakatakutan ng kanyang mga kapwa kamag-aaral. Sa tuwing recess ay siya lamang mag-isa sa mesa at walang may nais na tumabi sa kanya. Isang araw, napadaan si Juan sa isang lumang bahay na katabi lamang ng kanilang paaralan. Agad na lamang siyang sinunggaban ng asong gala. Walang ano-ano siya ay kumaripas ng takbo. Ngunit tila hindi napagod ang mga aso at ito'y nakasunod pa rin sa kanya. Pagod na pagod si Juan nang biglang may narinig siyang tumawag sa kanyang pangalan. "Juan, dito ka magtago sa loob ng aming bahay."
Nakita niya si Pedro, ang kanyang kamag-aaral na lagi niyang inaaway. Dali-dali pumasok si Juan sa bahay nila at nagtago. Laking gulat niya nang binigyan siya ng tubig ni Pedro. Nagtataka siya kung bakit hindi nagtanim ng galit si Pedro sa kanya sa kabila ng lagi niyang ginagawa. Tumingin si Juan sa may bintana at nakita niyang wala na ang mga aso. Nagpasalamat siya kay Pedro at umalis na ito sa kanilang bahay. Napagtanto ni Juan na mas magandang maging mabuting bata at magkaroon ng maraming kaibigan. Simula noon, nagbago na si Juan. Siya ay naging palakaibigan at hindi na siya nakikipag-away. Nagkaroon na rin siya ng maraming kaibigan na kasama niya sa tuwing sila ay uuwi galing sa paaralan. Naunawaan mo ba ang kwento? Maaari mong balikan sa video na ito ang kwento o kaya naman ay basahin mo sa page 17 ng inyong Filipino module. Narito ang mga tanong. Ito ay makikita sa gawain sa pagkatuto bilang isa sa page 18. Sagutin ang mga tanong at isulat ang sagot sa inyong papel. Ano-ano ang mga sanhi ng pagbabago ni Juan? Ano ang naging bunga ng pagbabago ni Juan? Ano ang dahilan ng pagbabago ni Juan? Bakit naisipan ni Juan na magbago? At huling tanong, sino ang laging inaaway ni Juan ngunit tinulungan siya para matakasan ang aso? Pwede mong i-pause ang video na ito o kaya tingnan sa inyong module. Ngayon, para malaman natin kung alam niyo nang tukuyin ang sanhi at bunga, narito ang gawain sa pagkatuto bilang 2 na makikita sa page 18. Tukuyin kung ang pangungusap ay sanhi o bunga. Isulat ang sagot sa inyong papel. Basahin ng mabuti ang bawat pangungusap at isulat ang sanhi kung ito ay sanhi. Isulat naman ang bunga kung sa tingin niyo ay bunga. Unang pangungusap, kaya siya nahulog sa mataas na hagdan. Pangalawa, palagi siyang nag-iensayo ng pag-awit. Pangatlo, madalas siyang hindi nakapapasa sa pagsusulit. Pang-apat, nasira ang bahay ni Aling Maring dahil sa bagyo. At number 5, napagalitan siya ng kanyang tatay. Sunod naman ay gawain sa pagkatuto bilang 3 na makikita sa page 18 at 19. Isusulat naman ninyo ngayon ang sanhi at bunga ng mga sumusunod na pangungusap. Gawin ninyo ito sa inyong papel. Narito ang halimbawa ng inyong gagawin. Naglalaro ng siga si Lorna kaya siya napaso. Ang sanhi sa pangungusap ay naglalaro ng siga si Lorna at ang bunga, siya ay napaso.
Ganito ang inyong gagawin para sa gawaing ito. Unang pangungusap. Nagtatakbo ako kaya hinabol ako ng aso. Pangalawa, naglangoy si Larry sa malalim na dagat kaya siya nalunod. Pangatlo, nag-aral ng mabuti si Nico kaya nakapasa siya sa kanyang mga pagsusulit. Pang-apat, naiwan nilang bukas ang pinto kaya nakapasok ang magnanakaw. At panglima, mahilig si Jenny na bumili ng cotton candy kaya laging masakit ang kanyang ngipin. Pwede niyo i-pause sa video na ito at balikan ang bawat bilang ng gawain ito o kaya tingnan sa inyong module. At para sa gawain sa pagkatuto bilang 4 na makikita sa page 19, sumulat ng 5 katangian ng isang mabuting bata. Isusulat ang maaaring magiging bunga ng kabaitang ito. Gawin ito sa inyong papel. Maaari kang magpatulong sa iyong magulang o kung sino nakatatandang kasama mo sa bahay. At bago matapos ang ating aralin ngayon, kumpletuhin ang pangungusap. Isulat ang inyong sagot sa papel. Nabatid ko na kapag ang salita ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang kilos, kalagayan o pangyayari, ito ay tinatawag na patlang. Ang patlang naman ay ang kinauwian o kinalabasan ng gawain o pangyayari. Maaari mo itong balikan sa page 19 ng iyong module. Ayan, at natapos na ang ating aralin sa Filipino 2 Week 3. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na aralin, mga bata!